Alamin na natin kung magpapatuloy ang malakas na pag-ulan sa norte at ang direksyon ng Bagyong Goring. Mula yan kay PAGASA Weather Specialist Rhea Torres.
Magandang hapon po sa ating lahat. Sa update patungkol dito sa binabantayan natin na si Bagyong Goring. Kaninang alas 4 ng hapon ay huli itong namataan sa layong 95 kilometers silangan ng Casiguran, Aurora. Nagtataglay ito ng lakas ng hangin na umaabot na 185 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot na 230 kilometers per hour at sa kasalukuyan po kumikilos ito ng mabagal sa direksyong south-southeastward. Dahil po kay Bagyong Goring ay nakataas po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa eastern portion ng Isabela at extreme northern portion ng Aurora. Samantala, signal number 2 ay nakataas naman sa eastern portion ng mainland Cagayan, central portion ng Isabela, sa northern portion ng Aurora at sa eastern portion ng Quirino. Signal number 1 naman ay nakataas pa rin sa mga lalawigan ng Batanes, nalalabing bahagi ng Cagayan kasama ang Babuyan Islands, nalalabing bahagi ng Aurora, the rest of Quirino, the rest of Isabela, Apayao, Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, Kalinga, Abra, eastern portion ng Ilocos Norte, Polillo Islands, eastern portion ng Benguet, eastern portion ng Nueva Ecija at Calaguas Islands. Kaya naman asahan po natin yung malalakas na hangin dulot ng epekto nitong si Super Typhoon Goring sa mga nasabing lugar. Kaya pinaghahanda at pinag-iingat na po yung ating mga kababayan sa mga nasabing areas. Meanwhile, sa mga pag-ulan naman po, posible pa rin yung malalakas na mga pag-ulan sa extreme eastern portion ng Isabela at northern portion ng Aurora, eastern portion sa mainland Cagayan at Isabela, at 50 to 100 millimeters mga pag-ulan din ang posible sa Ilocos Region, Apayao, Abra, Benguet, nalalabing bahagi ng Aurora, eastern portion ng Nueva Vizcaya at nalalabing bahagi ng mainland Cagayan at Isabela. Meanwhile, asahan din po natin may mga pag-ulan pa rin po tayo mararanasan sa ilang bahagi po ng Luzon as well as Visayas dulot naman epekto ng hangin habagat or enhanced southwest monsoon. So asahan din po natin yung malalakas na mga pag-ulan particularly sa kanlurang bahagi po ng Luzon as well as Visayas. Sa ngayon po, sa kalagayan ng ating karagatan, may nakataas po tayong gale warning sa mga baybayin or particularly sa northern, eastern at southern coastal waters ng Luzon, pati na rin sa kanlurang baybayin ng Western Visayas. Kaya po patuloy po tayong nagpapaalala as well as pinapayuhan po yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga maliit na sasakyang pandagat na kung maaari ay huwag po muna tayong pumalaot dahil inaasahan pa rin po yung maalon hanggang sa napakaalong karagatan. At yan po muna latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang hapon po sa ating lahat.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Rhea Torres.